Anong ganap sa mundo ng showbiz? Direktang tinukoy ni Darryl Yap si Joel Lamangan sa isang Facebook post ng aktor na si Ahron Villena, na nagdulot ng kontrobersya sa social media. Sa Instagram post ni Ahron, ibinahagi niya ang kanyang masamang karanasan noong nagsisimula pa lamang siya sa showbiz. Bagamat walang direktang pangalan na binanggit si Ahron, ipinaalam ni Darryl sa kanyang repost na si Direk Joel Lamangan ang tinutukoy ng aktor. Sinabi ni Darryl na na-unfriend na siya ni Direk Joel mula noong 2022, kaya't hindi na niya ito matatag sa kanyang post. Ayon sa post ni Direk Darryl, "Itatag ko sana si Direk Joel Lamangan at ilan pang artistang siya ang nagpa-plaster ng titi, kaso na-unfriend niya na ako noong 2022, sayang naman." Komento pa ni Direk Darryl sa kanyang post, "Ang lalakas mag-imbento at magkabit sa pangalan ko as sexual predator, pero itong mga totoong pangyayari, tahimik. Mga walang pinagkatandaan." Matagal na ang hidwaan sa pagitan nina Darryl at Joel, na nagsimula noong 2022, at may kinalaman sa kanilang magkatunggaling proyekto at politika. Si Joel ay kilalang anti-Marcos, habang si Darryl ay pro-Marcos, at tila patuloy ang kanilang alitan hanggang ngayon. Ayon naman kay Ahron, na-trigger siyang ibahagi ang kanyang karanasan dahil sa mga pahayag ng isang direktor sa isang panayam. Sa nasabing panayam, tinalakay ang mga karaniwang insidente ng mga artista na nagpapalakas ng kanilang karir sa pamamagitan ng pakikisama sa mga gay na may kapangyarihan sa industriya. Ayon sa caption ni Ahron, "Sorry napapost na ako, kasi parang may mali sa mga sinabi eh. Parang dapat maging proud ka pa pala." Kalakip ng post na ito ni Ahron ay ang mahabang kwento niya tungkol sa isang direktor na nagpresenta na siya ang maglagay ng plaster sa ari niya, kahit may production staff naman na nag-a-assist sa kanya. May nakita akong post, nagsalita pala itong direktor na ito, na matagal na daw nangyayari yung mga ganong senaryo. Parang proud na proud ka pa. Eh kung sabihin ko kaya na isa ako doon sa artistang na-exploit, at ikaw yun. Tandang-tanda ko yung kailangan ko magplaster sa eksena, cameo role lang ako, may tumutulong na sa akin sa production, pero pumasok ka sa CR at pinaalis mo siya. Ang sabi mo pa, dapat hindi ka nagpapalagay sa kanila, ako na dapat maglalagay niyan. Wala namang problema sa akin, pero ilang beses mong tinatamaan at dinidikit yung kamay mo. Nirerespeto kita bilang tao at direktor, kasi magaling ka, pero dahil baguhan pa lang ako noon, oo lang ako ng oo, kasi kailangan ko din kumita ng pera, pero malamang hindi mo na maalala, kasi sigurado ako, hindi lang ako ang ginawan mo ng ganon. Nung in-interview ako sa Fast Talk noon, hindi kita pinangalanan, kasi may respeto pa din ako sa'yo. Kahit mga staff nagtatanong sa akin, hindi ako nagsalita. Kaya sana tahimik ka na lang din. Kahit noon or ngayon, never naman magiging tama yung gawaing ganon. Kung totoo man or hindi, hindi mo dapat itolerate yung mga ganong bagay.
Maaalalang nabanggit din ni Ahron ang pangyayaring ito sa interview sa kanya ni Boy Abunda sa show na Fast Talk.
So, ano po, Tito Boy, yung plaster. Kailangan ko mag-plaster. Tapos parang cameo role lang ako doon sa movie na yon. Tapos hinanap ako and then pagpasok niya, sabi niya, "Oh, bakit sila naglalagay yan? Ako na maglalagay niyan." And then sabi ko, "Oh, sige po." Tapos feel mo na parang may something, pero hindi ako umangal. I was too young. And syempre, kumbaga, sa industry natin, baka sabihin ng arte naman ni Aaron.
Pero looking back, ang feeling mo na abuso ka.
That time.
Nag-ugat ang post na ito ni Ahron matapos ang interview ni Direk Joel Lamangan sa pep.ph na tila baga pinagtatanggol niya ang dalawang akusado sa panghahalay kay Sandro Muhlach na si Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa pahayag ni Direk Joel sa Pep, "Noon pa, meron ng ganun day. Hindi lang nabubulgar. Panahon pa ng kopong-kopong, meron na yon. Ilang mga artista na ang naging leading man at sumikat na nanggaling sa bading. Ang dami. Ang dami na noon, Neng. Hindi lang nabulgar. Ngayon lang nabulgar. Dati noon secret. Matagal na ang mga ganyan, luma na ang mga kasong yan. Hindi naman yan bago. Mababait yung mga bading na yon. Hindi naman balahura. Mabait si Dode. Kawawa naman yon. Meron na noon pa, pati mga babae. Sa TV industry, sa pelikula. Kasi stepping stone yan eh. Gusto mong makilala, gusto mong magka-project, so papatol ka. Wala kang choice. Eh kasi, pag wala ka namang pinanghahawakan at wala ka namang mga kakilala, papatol ka. Kasi gusto mong magkaroon ng trabaho. Gusto mong sumikat kahit papaano." Ayon kay Direk Joel. Samantala, may isang Facebook post na nag-circulate sa social media na di umano'y post daw ni Direk Joel Lamangan. Ayon sa post, "Paano ka inabuso kung yun naman ay iyong ginusto? Ikaw pa nga ang may sabi na isubo. Kaya ka hindi kinukuha sa leading man roles ay dahil alam sa buong network at production circles na bakla ka. Hanga din naman ako sa iyo. Tumagal ka sa industriya dahil sa pamomokpok. Ilang baklang direktor at producer na ang iyong pinatikim ng panandaliang aliw at hinimad ang papaitan para magka-project ka. Nakailang rich gay benefactor ka na, Aber? Ilan na sa kanila ang tumira sa iyo para makuha mo ang gusto mo? Balita ko may ka-live-in ka pa na bakla ngayon sa Makati na nagbigay sa'yo ng negosyong bar at may mga anak-anakan pa kayo na aso. Nakikisawsaw ka sa issue para ikaw ay umingay at mapag-usapan dahil palaos na. Kaya itahol mo lang yan. Pero never ka inabuso dahil yun ay ginusto mo." Agad naman nag-react ang line producer na personal na nakakakilala kay Direk Joel na si Dennis Evangelista tungkol sa pekeng post.
Hindi ito galing kay Direk Joel Lamangan. May poster si Direk Joel Lamangan na nagpapanggap na siya. Kumukuha ng datong sa mga gustong mag-artista at pinagbibrief online. Tungkol sa pahayag ng artista na allegedly ay pinatatamaan ng sikat na direktor na siya ay na-sexually harassed, walang pahayag o pagpatol na sinasabi si Direk Joel Lamangan. Hindi ganito magsalita, at hindi niya legit na account itong nakapost na ito. Hindi rin niya ugaling manlait ng tao. Sa kasalukuyan ay busy si Direk Lamangan, kaya wala siyang panahon pumatol sa mga ganitong issue. Dinipensahan din ng director-scriptwriter na si Ronaldo Carballo si Lamangan laban sa fake post. Ayon kay Carballo, "Pagkabasa ko nito, alam ko nang hindi si Direk Joel Lamangan ito. Hindi siya ganito magsalita. I verified it to Direk Joel. True enough, kinumpirma niyang hindi siya ito. May mga walang hiyang tao talagang ginagamit ang FB account niya sa maraming kabalbalan. Please stop putting words at Direk Joel's mouth. Hindi para patulan pa niya ang starlet na ito. Obvious namang isa na naman siyang nakikiride on dahil sa kaso ni Sandro Muhlach. Magtigil ka, Ahron Villena. Tama na ang pakikisakay sa isyu at paggamit ng tao para mapag-usapan ka lang. Wala kang mapapala sa ganyan." Hati naman ang reaksyon ng mga netizen tungkol dito. May isa namang netizen ang nagduda kung bakit naka-blue check o verified account ang nag-post kung hindi daw totoo yung account. "Hahaha, natawa ako sa post. Pero question, bakit may blue check sa name ni Joel Lamangan kung hindi siya iyon? Hay, ang gulo-gulo na. Kung sa tingin nyo na abuso, na manyak o na rape kayo, may husgado naman. Doon na kayo pumunta, huwag sa social media."